Hello, good morning po. Welcome po ulit sa aking channel. So ngayon po ay mag-harvest na naman po tayo. Bali, 9th harvest na po. So medyo tanghali na po tayo nang dumating kasi nasiraan po kami. So ngayon lang po natin naayos. Ayun, kasama ko po yung anak ko pero ako lang yung mag-harvest dahil masakit yung mata niya kasi siya yung nagwi-welding. Ayan. So ito na po yung tsura ng ampalaya. Ayan, kung mapansin niyo po, malinis na po yung gitna. Yan, inararo po natin yan. Yung sa gilid na lang yung problema. Yun, mag-grass cutter na rin yung gagamitin ko po dyan para malinis siya. Yan, ito na po yung mga bunga niya. Yan, mga ilang days na po hindi tayo nakapag-spray po dito. Bali, hindi kasi ako minsan nakakapunta dito. Yan o. May mga bunga pa sana o. Ano yan, lumalabas yung mga toy-toy niya. Tsaka tumatalbos din. Pero hindi kaya talaga ng ibang ampalaya na dapat napaka ano na nito. Marami na po sana mga branches taas niya. Pero sa kanila ay madalang pa lang. Yan, pero sige lang. So ngayon po ay mag-harvest po tayo. Yan. Ito pwede na to. Yan, malaki no. Oops, ay nako. Hirap mag-harvest ng nag-iisa ka. <laughs> Yan. Ilagay natin sa balde. Yan po. Ano yung mamo, Noy? Ah, abi ko si Cesar. Yan, kaso nga lang, bumaba na naman po yung presyo ng ampalaya. So tumawag po yung buyer natin, ay yung kuha sa akin ay 30 pesos na lang. Pero sabi ko gawin na na lang 35. Mura na daw yung ampalaya sa city. Ito po oh. Yan, laki na oh. Yan.
Tiya mo to.
Why gurunong? Why magwat ga inom ka whiskey? Diya dads balay. Yan, ito pa. Yan oh, ganda pa sana ng bunga ni ano, mestisa. Sumura na naman si ampalaya. Yan, importante may harvest lang. Yan. Dalang na po yung bunga niya dito.
So sa mga nag-subscribe pala, maraming salamat po sa inyo at sana po ay patuloy po kayong magsuporta po sa aking channel. So sa muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, sa mga silent viewers po natin dyan, maraming salamat po sa inyo. Sa mga bago po nating subscriber, mga lumang subscriber po, shout out po sa inyong lahat. Yan. So harvest na naman. Yan, oh, pwede na tong mga to. Ito. So ito pa yung problema, yung sa gilid. Ayan. So pag nag-grass cut po ito, malinis na po ito. Ayan, oh. And then, dito yung sa kabila, yung sa kabilang side, wala masyadong bunga. Ito marami, oh. Ayan. Wala kasi yung bunso kong anak pumasok eh. Yung panganay ko masakit yung mata, kaya ako na lang muna mag-harvest. Ayan. Ayan. Ito, mga good pa naman yung bunga niya. Okay pa naman. Hirap talaga pag yung hindi tayo nakakapunta dito. So mamayang hapon, mag-spray na po tayo dito. Dami na naman kagat ng fruit fly. Pero yung uod, parang wala pang ano eh, oh. Parang walang uod ngayon. Yan, nadali talaga sila ng amati tsaka yung yubal. Yan, maganda talaga gamitin. Pag yung dalawa, in-alternate mo, siguradong patay talaga yung mga uod. Yan. So hindi pa nga po tayo nakapag-spray ng ano dito, Exalt. Kasi kaya naman ng dalawang ano na yon, insecticide. So kailangan talaga alternate, alternate lang para hindi sila ma-immune. Yan. Ito, ready na to. Yan, kasi pag sobrang laki, nagka-crack naman siya. Eh si Mestisa talagang mabilis mag-crack to.
Ito, may tama na ng fruit fly. Ayan. May uod na. Tanggal. Ayan. So dito sa kabila, ayan o, may mga humahapol pang mga toy-toy. Ayan. Naku, grabe talaga. Ayan po. Ayan yung mais. Bulaklak na. Ito. Pwede na to.
Yung palibot at lang layas lang.
So ito na po yung nakuha ko. Ayan, isang balde na. Ayan. So ilalagay po muna natin sa ating lagayan. So hanggang dito na lang po. Ewan ko kung mga ilan yung makukuha na ma-harvest po natin ngayon. So hanggang sa muli po. Maraming salamat po sa inyo. Happy farming po sa ating lahat. Thank you po.